Hello po mga kalaki, magandang alas 5 po ng hapon at syempre po nandito po tayo ngayon para mamigay ng mga lucky numbers po para po sa inyong lahat. Syempre po mga kalaki, oh, patapos na po ang Pebrero mga kalaki. Dapat po manalo ka na mga kalaki. Kaya tutok na po rito dahil ngayong 5 PM po mamimigay po tayo ng mga libreng lucky numbers po na masuswerte na talaga naman po sinusumada natin talagang araw-araw, gabi-gabi po yan mga kalaki. Ngayon po, ibibigay ko po sa inyo ang tatlong 2-digit, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit, dalawang 6-digit lucky numbers mga kalaki. Kaya tutok na po rito mga kalaki dahil sa inyo pong mga kamay ngayon mga kalaki, kung aalagaan nyo ang mga lucky numbers namin, abay sigurado po mga kalaki talaga pong dadapuan po kayo ng swerte. Kaya mga kalaki, tutok na po rito. Kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, samahan mo ko. Eto na po, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, syempre po mga kalaki, at i-congratulates ko lang po yung mga napanalo na po natin itong Pebrero. Ang dami pong nanalo ngayong Pebrero. Gusto ko po madagdagan pa rin po yung mga napanalo natin yan. Dahil nung January, ang daming nanalo. Ngayong Pebrero, ngayong February, gusto ko po isa ka sa mapalad na mapasama sa post na pinopost natin yung mga winner namin sa Facebook. Okay, so hindi malabo mangyari yun. Basta susunod ka lang mga sinasabi ko mga kalaki, papalarin po tayo. Kaya 3 days po bago natin palitan ang mga lucky numbers. Kaya tutok na. Ito na po ang mga 2-digit lucky numbers. Kunin mo na mga kalaki ngayon na. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number. Ilista mo na mga kalaki. Ito na, kumuha ka na ng listahan. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 7 at number 28. Ayan po mga kalaki yung una. At ang pangalawa po, number 39, 29 at number 2. Ayan po mga kalaki, 29 at number 2. At ang pangatlo po, number 17 at number 20. Ayan po yung pangatlong 2-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 281. Ayan mga kalaki yung una. Ang pangalawa po, number 330. At syempre po ang pangatlo, number 896. Ayan mga kalaki ang mga 3-digit lucky numbers. Isunod na rin po natin agad-agad ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 1, 4, 2, 2. Ayan mga kalaki yung una. Isunod na po natin ang pangalawa, number 3072. Ayan mga kalaki. At syempre po, ang pangatlong 4-digit lucky numbers ay number 8169. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers na 2-digit, 3-digit at 4-digit ha. Pwede nyo pong i-rumble yan mga kalaki pag inilaban nyo po yan sa STL, National o kaya po Lotto Pilipinas at Lotto Abroad mga kalaki. Tandaan nyo po, pag inirumble nyo yan at lumabas yan mga kalaki, panalo po tayo. Pag hindi nyo po nirumble yan, tas lumabas, straight ang ginawa nyo, hindi po tayo mananalo. Okay, so mga kalaki, tutok lang po rito bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers sa mga masusugid po namin mga followers dyan. Dapat nakatutok po kayo at nakapollow po kayo sa tamang account. Baka sa maling account po kayo nakapollow kaya hindi po kayo nadadaanan ng mga lucky numbers namin araw-araw. Okay, kaya para madaanan, eto na po ang mga dapat i-follow na account mga kalaki. Hanapin niyo po sa Facebook nyo ang Red Parunquin. I-check nyo po ang followers na merong 329,000 followers mga kalaki. 329,000 followers na po tayo. Ganun po dumadami ang mga account, ang mga followers natin dahil legit pong nakapagpatama tayo. Meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers. Kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers naman po natin na mapapanood niyo po sa YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong 16,500 followers. At syempre po mga kalaki, TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong 423,000 followers mga kalaki. And po yung mga legit na legit na account natin sa mga social media kung saan pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers, magpa-code mga kalaki at sa higit po sa lahat at pwede po kayo dyan mag-request. Kapag nakita ko po kayo po ay naka-follow, comment ng comment at share ng share ng mga video at heart ng heart, automatic po bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers na tatayaan nyo po araw-araw po yan sa mga tinatayaan nyo mga Lotto outlet. Okay, so mga kalaki, tuloy na po natin. Tandaan nyo po ang private consultation namin. Well, yun po ang may membership fee, good for 3 months po yan mga kalaki. Kaya sa mga interesado po na sumali sa mga private consultation namin, make sure po na makakausap nyo po ako para legit na ako ang kausap nyo at hindi po ibang tao. Ang lucky numbers namin libre yan, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman. Ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad mga kalaki. At syempre po, tandaan nyo ha, 3 days po bago natin palitan ang aming mga lucky numbers. Kaya sa mga interesado dyan, message na po kayo. Malay mo naman pag na-birth month at na-birth code ko ang mga birth year nyo, isa pala kayo sa mga palad na mapapanalo namin. At syempre, ibigay na po natin ngayon ang 5-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Umpisahan natin sa number 31, number 33, number 28, number 19, at number 6. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 14, number 25, number 29, number 36, at number 40.
At bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, pwede po ito sa 642, sa 645, sa 649, sa 655 at 658 6-digit lucky numbers. Umpisahan na po natin, mga kalaki, ang pagbibigay ng mga 6-digit lucky numbers. Ito na po ang unang 6-digit. Number 12, number 28, number 37, number 42, number 36, at number 15. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 18, number 22, number 31, number 36, number 38, at number 17. Ayan, kompleto na po, mga kalaki, ang mga lucky numbers ngayon pong 5 p.m. Takbo na po sa mga suki nyong outlet dyan at make sure po na alagaan ang lucky numbers namin araw-araw. Okay, at ito na po, may nagpapa-shoutout po kanina. I-shoutout po natin ang aming, ayan, lucky followers po na taga Gapan City, Nueva Ecija. Birthday daw po ng kanyang anak, ang apelyido po nila De Castro. Ayan po, family De Castro po dyan sa Gapan. Happy birthday daw kay Chin. Kay Chin, Chen, Chin Chin ba? Chen Chen. Yun yung nabasa ko kanina. Happy, happy, happy birthday po. At syempre po sa mga toda po ng mga tricycle driver, dyan po sa may Hagonoy, Bulacan. Shout out po sa inyo dyan sa mga walang sawang panonood po sa mga vlog namin. At tutok lang po rito, mga kalaki, dahil ngayon po, bago matapos ang Pebrero, sa mga sasali po sa mga private consultation member, may discount po. Okay? So good luck, mga kalaki, at ingat. At claim it, mananalo tayo.